Human na to mag-drive. <clears throat> Dito na naman tayo sa ano, sa hanap buhay natin, pang-alimango. Oh. Dito tayo para kasi tapos na tayo mag-drive eh. Oh. Eh, extra lang para ba dagdag sa income. Ganyan ang mga tunay na mga gwapo. Oh. Ganun yun siya. Oh. Eto, nabutas na to. Dalawang beses ko to nakuhaan. Bagong butas ito, balikan ko lang. Para hindi ba tayo magkapa-kapa dyan sa bakhawan kung maghanap tayo ng kung ano-ano, saan saan yung mga mabutas yan dyan. Hirap yan. Kailangan balikan natin yung mga pabutas natin. Testing natin sungkitin. Oh, kasi sa isa sa mga follower natin, o si Busing. Busing natin yan. Eh, sabi niya, mag-request naman idol, magtagalog ka na rin minsan. Kasi alam mo bakit? May iba dyan, hindi nakakaintindi ng Bisaya. Oh. Okay lang, sungkitin natin. Testingin natin, sungkitin kung meron ba. Malaking butas pa naman ito, oh. Iyon. Ha, meron. Ah, kaswerte naman. Ito siya, direct na to siya. Oh. Dinirect ko na ito. Kasi malalim eh. Kaya itong entrance niya, lagyan natin to ng ano, ng putik. Para hindi siya makalabas. Para dito sa dinirikan, dito natin siya palabasin. Kasi dito yung kuan, dito yung magandang kuan, magandang butas. Malaki-laki ito. Ang butas. Pero ito, masaya na rin tayo dito. Kasi malaki to. Oh. Malaman mo yan sa pagsungkit mo pa lang, alam mo na agad kung gaano kalaki. Ganun yun. Oh. It's time to be back. I got it a crab. Yeah. You know what is this? Oh, porte ang pagkalamia. Ito yun. Pabilisan to, baka bigla to magtakbo eh.
Tingnan nyo, oh. Oh. Lalaban siya sa ilalim. Uy, malaki-laki, oh. Nagdipa na, oh. Wow. Nagdipa. Hila, kaibigan. Uy. Kalahating kilo to. Ha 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 ha. Ah, ha, ha, ha. Labas ka na, kinakawitan ka na. Huwag ka na mag-ano dyan. Maghawak ng ano, gamot. Ayan oh, ayan oh. Oh, ayan oh, kita-kita oh. Kita-kita na oh. Oh, oh. Kalahating kilo na ito oh. Oh, dukutin natin, kaya plaster na. Oh, kamay natin dukutin is kamay, kaya plaster na ito. Yon. Yon. Yan. <laughs> Ang swerte mo naman, Jerry Boy. Swerte si Jerry Boy. Swerte, ang laki-laki. Pero may nakuha na tayo. May nakuha na tayo. Ayan na oh. Dahan-dahan lang. Baka makalabaw na. Yan. Hindi pa makita ito. Kaya dito pa sa entrance. So, pakita ko lang ha. Ha? Saglit lang ha. Ha? Ha. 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 Oh. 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 Ah. Oh. Oh, sige. Oh, kagat. Sige. Oh, oh, oh. Ah, kalahating kilo ha. Ah. Uy, bitawan mo. Bitawan mo rin. Unsa man na nga. Bitawan mo ba? Bitaw, bitaw ba? Bitawan mo. Ay anak ng tikling. Bitawan mo. Sanga. Bitaw ba? Bitaw ba? Yan. Oh. Oh. Nagdupa-dupa siya oh. Hmm? Eh? Uy, dalawang daliri. Kabila. Oh, tatlong daliri. Oh, yan ang sinasabi. Kalahating kilo. Tansa ko na to. Basta mga ganito. Taba pa naman, oh. Agoy. Uy, magalit ka ba? Magalit. Be, be, eh, eh, uy, uy. Be, be, be. Uy, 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 uy. Uy, uy. Uy, aptik. Ah, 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 ah. Ah. Aptik ka kayo, gani padupa man. Oh. Tiya mo? Oh, dito banda kaya para pagkita talaga, yan oh. Oh. Pero uy, mali itong paghawak ng ano ko. Ang daliri ko, nag-ano oh. Kailangan baka masipit tayo, ang sakit-sakit pa naman. Hindi tayo pwede masipit. Kaya nako, hindi pa lang bitawan. Oh. Ba, oh, dito para tingnan, malaki talaga oh. Kung malapit, mas malaki pa. Yan oh.
Yan sinasabi na mga good size. Oh. Oh. Hindi lang tayo marunong mang-alimango. Marunong din tayo magmaniho. Ganun kasimpleng tao. Oh, di ba? Oh, wala tong burit-burit. Oh, wala tong hambog-hambog. Ang sabi ng isa kay, ay, nag-upo ka malayan dyan. Nag-upo. Nag-upo ako doon? Wala. Normal yan. Oh. Tapos, talian natin to. Para okay kayo. Para lami kayo ba? Lami kayo. Oh. Diba? Ba, ano natin sa, yan oh. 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 Yan. Oh. <laughs> Oh. Oh. Yan. Ganyan magtali. Oh. Para iwas-iwas ba? Agoy. Nagdiretso, muntik ka, muntik, muntik. Kung wala muntik, aw. Pasok sa may sipitan. Oh, oh. Oh. Ganyan. Ang sarap-sarap naman ito. Laki, oh. Laki kayo, oh. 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 Yan. Ganun yun. Oh. Oh, di ba? Ah. Oh. Oh. Ganun. Hugasan. Sapa na to eh. Hugasan. Yan. <laughs> Merry Christmas sa inyong lahat. Oh, ito, papakita natin yung kuha natin kay baka mapagsabi kayo na, oh, ay nako. Oh, mga good size na yan. Ilang piraso to? Apat. Ito panglima. Oh, di ba? Pasok sa net para hindi magtakbo. Eh kung magtakbo, agoy, habulan tayo dito sa ilalim ng tubig. Oh. Yan. Ang sarap-sarap ng Christmas. Pasko na, sinta ko.
Hanap-hanapin ang alimango. Paano ang Pasko kung daming alimango? O, di ba? <laughs> Masarap sinta ang alimango. Yeehaw! O, di ba? Yan, plastar. Plastar. I-plastar. Yan. Plastar natin yan. Para okay kayo. Lami kayo. Lami kayo. Oh. Oh, di ba? <laughs> This is a crab. Yes, that's it. This is a very big crab. Yeah. Wow. Have a nice day.